So tapos na tayo mag-stretching guys. Simulan na nating takbuhin tong mahaba-habang daan. Let's go! Ang ganda ng tunog ng mga ibon guys. Ah. Ah. Ganda pa ng tanawin. Look at this. Oh. Bali sa gilid to guys ng ilog. Diyan yung ilog sa baba. Ano? Oh, may motor dito ah. <laughs> So naabot na natin guys yung pinakadulo, which is ito yung tulay. Yan. Sulit din kasi ano, may paakyat, may pababa. Tapos maraming bato-bato. Kumbaga, masasanay yung paa mo doon kung paano maiwasan yung mga bato-bato na hindi ka madulas. Yan o. Sarap maligo sa ilog. Daming ano dyan, hipon. So balik din tayo guys, papunta doon. Alas sais quinse pa lang.
So nakarating na tayo dito sa kung saan tayo nag-umpisa kanina sa uh, Nabaoy Elementary School. Yan, yung damit ko sa loob. Kulang na lang sabon. <laughs> Basang-basa. And guys, that is for today's video. Uh, thank you so much sa may mga thank you so much sa ating mga followers at magiging followers. At sa mga nag-comments, likes, and share. God bless you all guys. Sa init yon, hanggang dito lang. Peace out.